Ito po. Ano yun? Ay, ma'am, magandang araw po, ma'am. Magandang araw. May parcel parasil po kayo, ma'am. Ah, kayo po ba, ma'am, si Joan Andales? Ay, oo, ako yan, kuya. Ay, ito, ma'am. Bali, ma'am, dumating po ang parasil nyo sa galing Shein. Shein, ah, Shein kuya, damit yan. Ah, okay po, ma'am. 300 pesos lang po, ma'am. Ah, sige, kuya. At Kunin ito. ko na, matagal ko nang inaantay sige, ito, eh. Picturean ko muna kayo, ma'am, ha? Ayan po. 300 lang po, ma'am. 300, sige. Okay. ma am. Tapos, ma'am, Kilala niyo po ba ma'am si ano to? Si Lovely Bilyalba. Ah, oo, pinsan ko yan dito rin nakatira. Ay, magpinsan po kayo? Uh -oh. Ay, okay. Nag-chat kasi sa ay nag-text sa akin ma'am. Sabi niya ma'am, ibigay ko na lang din daw po sa inyo tapos bayaran niyo na lang, babayaran ka daw niya. Ah, daw o, sige, sige, sige. Nasa Sa trabaho pa daw po siya. Okay, sige. Bali, ba ito? 750 po. 750 po. Ay, picturean po kayo, o, ko kayo, ma'am. Oh, sige, kuya. Kung nari kayo po, kayo na lang rin po ang receiver. Yan, ma'am. Bali, 750 po. Ma'am, ano lang po? 750 lang po. Ay, Eight, 750? 800 po binigay nyo. Oh. Ah, sige ma'am, balik oh, sige, ko na. Sige. Ito po, barya nyo. Ayan ma'am. Ah, sige ma'am, maraming salamat po, mama. Ah, sige kuya. Sige po. Sabihan ko na lang, sabihan nyo na lang rin po si ma'am lovely na na-receive na po. Okay, okay, okay. okay. Ingat, ingat po. Ingat salamat po. po.